Boy, may masakit daw sa'yo. Parang hinahanap mo raw si Mang Kepweng.
Sir, hinahanap ko eh. Mag-isang buwan na yung pilay ko at di ko matagpuan si Mang Kep, Mang Kepweng. Saan po ba matatagpuan yung bansag na yun na tao na yun na manghihilo?
Yan. Eh, ano lang yun eh. Bigla na lang sumusulpot yun eh. On call yun.
Hirap palang hagilapin ni Mang Kepweng.
Oo, eh, pagka ganun, dadaan ka muna dun sa kasama niya, yung si Dong Abay.
Dong Abay.
Oo.
Pagka natunto ko si Dong Abay po,
Ayan, itanong mo kung nasan si Mang Kepweng.
mahagilap ko na po si Mang Kepweng.
Ah, pero kadalasan naman nandito ng ah, ordinaryong araw yun.
Sige sir, babalik na lang po ako.
Bigla na lang ano yun, sumusulpot eh.
Sige sir.
Ito ba, ito ba pilay mo? Ito, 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 ito.
Dito, dito. Tsaka dito sa likod sir.
Ayan, sige, may babalik yan. So, sobra pa yan.
Sige sir. <laughs> Baka sumobra yung pilay ko sir ha.
Sakto yan, sakto lang yan.
Sige ho sir.
Hahanapin natin.
Salamat ho.
Ayan, sige.